So ngayong araw nga ay papasok ako kasi tinawagan nila ako para mag-duty kasi nga kulang sila sa store. And eh, nag-asikaso na pala ako niyan, eight A M yung duty ko at nalate ako ng ten minutes kasi eight ten ako nakarating. And borrowed nga pala ako ngayon guys, and ang tawag sa amin ay C P O or cash full out kung tawagin, and window two yung station ko ngayong araw. Paano nga pala ikaw nila mababarod? Mababarod ka nila pag escrow ka and maganda yung records mo.
And ayun pala guys,
Pa-break na ako niyan kasi hindi ko na nakuhaan yung mga trabaho ko kasi bawal siyang videohan. And ayan, nagbibihis ako kasi nalalabas ako, pupunta ako sa labas. Etong store pala na to ay hindi free meal at may bayad na twenty-nine pesos. So nag-decide na lang ako na sa labas ako kakain at doon ako bibili. Kasi ganun din naman, magbabayad din naman ako. So doon na lang ako kakain sa labas kaysa dito ako bumili. And ayan, lumabas na nga pala ako. Yan, sobrang init pa niya. Mga ten A M niyan, lumabas ako niyan guys. C P O nga pala yung tawag sa amin guys. Cash pull out kung tawagin kasi after duty mo babayaran ka nila. Then napunta pala ako dito sa kainan na favorite ko and mura lang dito. fifteen yung gulay, then pag ulam mismo is thirty pesos. Then ten piso yung kanin, then yung Shanghai is ten pesos. Then kumain na nga pala ako dito. So total nga pala yung binayaran ko na pagkain is forty-five pesos. So sobrang sarap naman nun. Then bumalik na ako dito sa store kasi nga malapit na mag-in and nagpahinga lang ako. And pahinga na ako guys, and ito yung tinatawag namin window one or sa drive-thru. Dito magti-take ng order yung counter na nasa speaker box na in-order ng mga customer. And ayan yung borrow slip ko guys, ayan yung duty ko. Then after ng duty mo, ibibigay mo yan sa may A C na ano, admin crew nila para um, babayaran niyo yung duty mo ngayon. So nag-asikaso na ako, mag-aayos na ako kasi nga tapos na yung duty ko. And bibigay ko lang yung ano, borrow slip ko dun sa may A C para ma-convert na into cash. And nagpahinga pala si Kuya, sarap na higa niya. And ayun pala si nanay na kulay blue is mga uh, cleaner naman sila dito sa may store. And ayan, nagpahinga ako, inunat ko yung paa ko kasi sobrang sakit. And ito yung borrow slip ko na makakonvert into cash. Iabot mo sa A C and ayan na nga, na-convert na into cash. five seventy lang yung rate nila dito kasi uh, provincial rate sila. Pero pag city rate is six hundred ten and na-minusan niya ng ten pesos kaya five sixty na lang kasi nga late ako ng ten minutes. So pag late kayo, mina-minus din siya guys, kaya dapat hindi kayo nalilate. And ayan, nag-asikaso na ako, nag-ayos na ako kasi nga ay ako'y pauwi na. Then nagpahinga lang ako dyan. Tingnan nyo guys, sobrang macho ko, ang dami kong abs, mga isa. So ayun nga pala guys, nag-asikaso na ako kasi nga pauwi na ako niyan. And yan, sinod ko na yung kwintas ko. And ayun nga pala guys, pag magbabarod kayo sa iba't ibang store, uh, na-expected nyo na na hindi lahat ng crew is magiging ka-vibes nyo. Yung iba may mga mayayabang, may masusungit, may mga manager talaga na hindi mo talaga magiging same vibes. And ayun lang, Kaya ayun na, yung pinunta mo naman dito is mag-duty para maging uh, ma, mas, maano yung duty mo talaga. Magampanan talaga yung duty mo. And ayun lang, ignore mo na lang muna yung mga hate mo, yung mga ugali nila. Kasi nga, hindi pantay-pantay or hindi pare-pare yung mga ugali talaga ng mga crew. May mga mababait sa'yo, may approachable, meron din mga may mayayabangan ka talaga. And and palabas na nga pala ako ng store niyan kasi nga lalabas na ako. Kailangan mo pala mag-hairnet pag lalabas ka kasi ayun talaga yung standard rin. Pag eh, nasa labas na, tinanggal ko na, pupunta nga pala ako sa C R niya kasi titignan ko yung sarili ko ang pogi para yan kasi laps na laps na ako. Kasi nga pagod na pagod na ako niyan guys. And ayan, naglalakad ako dito sa may lobby, pupuntang C R and ayan, nandito na ako sa C R, sa main C R. And ayan, popogi muna tayo kasi nga pagod na tayo niyan and kailangan na rin natin magpahinga. And ayun lang, sa mga gusto dumuty or sa mga gusto mag-apply, apply na kayo dito sa may store na to, dito sa may Rizal and part siya ng Rizal. And ayun lang, sa mga working student, priority naman din ng working student as long as ibibigay mo na yung schedule mo sa school para ma-adjust din rin yung schedule nyo dito sa work na papasukan nyo. So ayan, mag-enjoy lang kayo dito and wala na akong madaling trabaho guys, lahat naman talaga is mahirap. Sa umpisa lang naman yan, pero pag na tumagal na kayo is magagawin nyo na yun. So ayun na, hanggang sa muli, kita-kits tayo and thanks for watching. Bye-bye!